Sa gitna ng kabundukan ng Tarlac, may isang lugar na malayo sa kabihasnan. Walang sementadong kalsada, walang signal ng telepono, walang ingay ng syudad. Pero dito namin nahanap ang tunay na ingay. Ang ingay ng pag-asa, pagkilos, at malasakit. Kami ang Team K-workz. Isang circuit racing team na sanay kumarera ng motor. Pero ngayong araw, hindi kami tatakbo sa racetrack. Kasama ang Tarlac Mountaineering Club, tumulak kami patungo sa isang mas mahalagang laban. Ang laban sa pag-abot sa Sitio Tangan Tangan.
Kain na, kain na. Let's go.
Sino nagluto, sir? Ako po. Oo.
Maaga pa lang, handa na ang lahat. Mula sa pagkaing almusal, supplies at mga gamit. Lahat ay inayos.
Ang misyon natin ngayon, makatulong sa mga may kailangan.
Pero higit sa lahat, isang simpleng mountaineering briefing ang nagsilbing gabay ng grupo para sa mahabang paglalakbay.
Sir, simpleng program lang para kahit papaano
Good morning po ulit. So, thank you sa inyong initiative to deliver an outreach dito sa Tangan-Tangan. Although hindi pa ito yung Tangan-Tangan, lalakarin pa natin.
Yung tubig daw po, hanggang dito nila. So sana, wag lang daw po talaga tuloy-tuloy yung ulan para kahit papaano, okay pa rin yung daloy ng tubig, makadaan pa rin sa atin.
Hindi, sasakay ko na lang. Para nakabili kami ng ano, Tamaraw FX dito.
Yun na nga.
Ah, tara.
4 na oras na paglalakad sa maputik, mabato, madulas na mga ilog, at matarik na bundok. Sa bawat hakbang, dala-dala ng bawat isa ang bigat ng misyon.
Sapatos ko yung medyo simple. Sumilip din sa loob. Medyo baba. Kaya agad eh. Tubig doon nasa baba na yan.
Sige, sir.
Pero ang pinaka namumukod tangi, ang pagtutulungan.
Hindi, dito na lang kayo, Ate Bane.
Sa bawat pagbagsak, may aagapay. Sa bawat panghihina, may sasalo.
Sir, ano masasabi mo sa trail natin, sir?
Masarap.
Masarap.
Masarap umakyat. Sarap umuwi.
Ito ang diwa ng samahan. Samahang kahit saan mapadpad, walang iwanan.
Manginginig po yung mga paa. Yun po yung aakyatin nyo naman pa pauwi. <laughs>
Isa si Teacher Angelica sa mga huwarang guro. Araw-araw, nilalakad ang ilang oras na trail para lang makapagturo.
Ako po si Ma'am Angelica L. Pilon po. Magti 3 years pa lang po dito sa Tangan-Tangan Elementary School. Halos IPED po, mga Aeta Abelleng po yung mga tinuturuan po namin dito. And nag-apply po ako dito sa ano po bilang isang member din po ng Aeta Abelleng. Mula po sa Mamot, papuntang Tangan-Tangan po, aakyat po tayo ng bundok, tatawid po tayo ng mga ilog. Tapos, ang lakad po natin ay nasa 3 oras po. Madudulas po na daan, mababato po na ilog, tsaka po malagos na ilog. Meron po tayong aakyating mga bundok na medyo nakakahingal.
Sa bawat pawis at hakbang, dala niya ang dedikasyon na makapagbahagi ng kaalaman. Malayo man ang paaralan, ay malapit sa puso ni Teacher Angelica ang pagseserbisyo sa mga mag-aaral. Sa dulo ng lakad, sinalubong kami ng mga ngiti. Isang simpleng programa, pero hitik sa kasiyahan.
Tapar lumateng la nin kakatong mi, kalay iista. Lugar mi, inid mo nila Apo Diyos. Mo nila mabyag dita Kanaan. Salamat, tapar lumateng la, Apo.
Mula sa mga turo, laro, sayawan, hanggang sa personal na pag-abot ng mga gamit, lahat ay may dalang ligaya.
Maglaro? O, sige, bago tayo maglaro, kukuha na lang namin kayo ng picture.
Kakaunti man ang kagamitan, hindi kukulangin ang pangarap. Sa Sitio Tangan-Tangan, bawat lapis, papel, at kwaderno ay simbolo ng pag-asa para sa mas magandang kinabukasan.
Sa tulong ng bawat isa, natapos namin ang misyon. Hindi lang kami umakyat ng bundok. Bumaba kami ng may bagong pananaw. Ang tulong ay hindi kailangang malaki. Minsan, sapat na ang presensya at malasakit. Hindi mo kailangan maging charity group para makatulong. Sa puso, disiplina, at pagkilos, kahit sino kayang magbigay. At sa bawat hakbang, sa bawat pawis, ay may gantimpala. Sa dulo ng lakad ay may ngiti.
Ako nga pala si Cure ng Team K-workz. So, nandito kami ngayon sa Tarlac. Nagpunta kami ngayon sa Sitio Tangan Tangan Elementary School. So, successful yung mission namin doon. Makapag-outreach kami, makapag-team building kami. At ayun, maraming salamat po sa buong Sitio Tangan Tangan sa pag-welcome sa amin. Tsaka sa mga kasamahan namin, yung Tarlac Mountaineering Club, TMC, then yung Juan Portrait, yung Pempapel, and yung TSP. So yun, sila yung mga kasama namin dito sa pag-akyat kasi hindi biro yung inakyat namin. So naglakad kami ng 3 to 4 hours, tapos napakadaming ilog, bato, putik, inabot pa kami ng ulan. So kompleto, kumbaga complete package yung naranasan namin ngayon. Then pagdating namin doon kanina, Nagpalaro kami sa mga bata, then nagpamigay kami ng mga school supplies. At ayun, yun lang naman yung mission namin, makapunta doon at makatulong. At the same time, sa amin naman sa Team K-workz, so gusto ko makapag-reflect yung mga kasamahan ko and syempre maging grateful kung anong meron kami. So ayun lang, maraming maraming salamat po. At sana madami pa kaming matulungan at yun, salamat din po kay Lord kasi ginawa nila kaming instrumento. Ginawa niya kaming instrumento para dito sa project na to. So yun, thank you.